Hi guys, uh, magandang hapon, Bikeyahero. Nakasama ko si Bike Camper guys, no? Si Bike Camper. Yan guys. Support natin yung YouTube channel niya guys. May Facebook page ka ba tayo?
Meron din, Bike Camper JBelo.
Bike Camper JBelo, papakita natin guys. Yan guys, uh, support natin. Uh, ginagawa ni tatay, namimigay siya ng laruan, no? For kids. Iikot natin yung camera ko guys ha. Yan guys, yung bike ni Bike Camper ni tatay, no? Yan. Papasalamat ako kay tatay, pinaunlakan niya ako na makipagkwentuhan sa kanya ng konti. No? Si tatay namimigay ng laruan. Yan, watch natin, no? Bike Camper JBelo. Yan guys. Yung mga laruan niya, no? Yan guys, nagpapasalamat ako kahit hindi nagpe-face reveal si tatay. Par- parang ako din, hindi nagpe-face reveal sa video. Yan, no, nagpapasalamat ako, no, na pinaunlakan niya ako ng konting ano. Watch natin guys si Bike Camper JBelo sir. Maraming salamat.